Yo, yan no, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no. <laughs> Bibili lang po tayo ng gulay at saka isda at saka kung pwede baboy makabili pa tayo. Kaya konting isda lang at saka konting gulay. Pang pan lang naman. <laughs> Ano ba yan? Panglinis ng tiyan ulit. <laughs> Yan no, good morning, good morning po sa inyong lahat, no. So motovlogging na naman tayo. Whee! Tatlong kapistahan po yan dyan eh, yung lumabas. <laughs> Mga late upload. Ang ganda ng panahon ngayon, no? Maulap. Kaya baka bukas, no? Sabado bukas, baka makapamasyal tayo sa bundok. Doon sa kwan, sa ano ba yan? Sa San Rafael. Ayan. Bibili ng gulay, bibili ng isda. <laughs> Yan, sandali lang po at mag-iikuan tayo ah. Sige, mamaya na ako magpapagasolina. Magkuhan muna tayo ng isda. Wala pa naman tong sukli si nanay. Kaya sa isdaan muna tayo. May mangga. Sana dyan yung nagbibinta ng mangga na galing sa Leon, bayan ng Leon. Nako, ang tamis dun eh. Kasing tamis ng mangga sa Guimaras, kaso lang eh, hindi lang kalakihan. Yung sa Guimaras naman ang lalaki at ang tatamis. Muna tayo sa isda at saka diretso siguro sa baboy, no? Wala yung mangga dito, yung binibilhan ko ng mangga, oh. Eh, yan na. Ang sarap ah. Umulan na umambon kaninang madaling araw, akala ko magtuloy-tuloy. <laughs> Pero nung isang gabi, no, mga madaling araw din eh, umulan. Kaso lang sandalian lang na ulan, no. Pero at least yung alinsangan sa paligid na bawas-bawasan na. Ano, may mga magagandang gulay pa mamaya, oh. Ah, wala. Walang mga saluyot. Yung mga gulay, bukid lang sana, no, yung mga native na gulay natin yung hinahanap ko eh. Happy Farm. Sarap kasi yung mga native na gulay lang eh. Yung mga saluyot, okra, mga ganun ba? Pero kung paano eh, masarap din naman yung ibang gulay na galing Baguio, no? Pero mas masarap yung gulay natin eh, na native eh. <laughs> Bili lang tayo ng pangpaksiw na isda. Namiss ko yung paksiw eh. Oh, may maraming isda si nanay ah. Tingin muna tayo doon sa kabila. Kung ano isda nila doon. <laughs> Wah. Sabay pahangin na lang dito mamaya. Magpapahangin. Ah, doon na lang sa gasolinahan mamaya pag iba natin. Doon tayo magpapahangin. <laughs> Yan. Sandali lang po mga busing ah. Titingin tayo kung ano isda nila. Kung anong pwede mabili. Kamo, hindi kung anong isda nila. Bisugo. Ano? Pusit. Tagpirarang pusit mo ang lukos.
340 ah.
Oo. Mahal man. Naka. Ano ba yung mangita to ni?
Lagaw, may kawayan dyan. Salmonite.
Ano do deo?
Bangros.
Yeah.
Lagaw.
Piradang lagaw.
340.
Oo. Lukos do lang eh.
Locos Grasa.
Isa lang. Bakal ta <laughs> pusit. Diyan no. Diyan sa likod mo.
340. Yan, sandali lang po ah. Pusit lang naman bibilhin ko eh. Yan oh. Pusit. Ang pusit. Baw. Ayan. Sarap yung adobo. Ayan. Instead paksiw, adobo naman ah.
Sa kilo.
Sobra duwak guwet. Sira. Siradong 1 kilo ah. Ayan. 340. Ayan.
Ilan ka
Ah, tira lang. Yan, sandali lang po mga busing ah. Yan oh, bibili na po tayo ng gulay. <laughs> Bye-bye. May pusit na tayo ah. Okay na yan ah. Mag-adobo. Pagdating ko sa bahay, mamaya magluluto na lang ako. Yan. Doon na lang ako magpapahangin din sa dito na lang sa atin. Yan. Yan ko ba? Ay, hindi makadesisyon agad-agad ah. Sana may mga masasarap na gulay. Yung pakay ko talagang gulay, no? Sana meron. Kung wala talaga doon sa palengke, meron. Pero gusto ko dito sana eh. Dito kasi preskang preska, no, at walang mga gamot na nilalagay para magmukhang preska. Di ba? Dito mga bagong ani talaga. Eh, mga alanganin na ba posisyon ng motor, ng mga tricycle, alanganin na pisto yun eh. Hindi mo malalaman kung liliko ba o kan. O di ba, ano kapag pasyal-pasyal naman tayo. Grabe, oh, sobrang puti yung tangkay ng palay, oh, na nanihan, no. Sobrang drought kasi, buti nga, ano, umulan-ulan ng kunti-kunti, pero hindi pa rin sapat na ulan yun eh. Hindi nga nakapagpabasa ng tuyong lupa. <laughs> Ng uhaw na uhaw na nakalupaan. Kawawa lang, kawawa lang tayo dito. Yun nga, no. Magbago na kayo. <laughs> Oy, kayong lahat, magbago na. Kung ang init nga sa earth, hindi natin kaya eh. Ano ba kaya yung init sa impyerno? <laughs> Out. Ako, naglilinis sila ng tubig, ng tubo. Ayun oh. Ayun oh. Pero, ayun, may okra. Diba? May piraso siguro ah. Yan, okay na yan. Tapos, okra. Saka itong sitaw. Yan. Tapos maraming okra. Yan. Mga bago lahat. Yan, ano. Pira ka na dyan?
70.
2, 4, 6. Eh, pa na, 20 ah. Ay, kat munggo nga green.
Ay, yellow, nami ano do?
Na, sige, pira da ah.
30. 90.
Dagdagan na lang natin. Pira tanan?
20.
3, 6, 3, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 90. So, okay, thank you. 90. Yan, tara na. Ngayon, dagdagan pa natin to. Kulang pa tong pan ko. Kulang pa itong, ano ba yan? Yung gulay ko. <laughs> Imbes na baboy yung bibilhin ko, gulay na lang. Magbababoy sana para kuan naman nung ay gumanda-ganda rin ng panahon eh. <laughs> Makatikim ulit. <laughs> Pero gulay lang muna. Saka na. Okay, let's see. Daan tayo doon kay nanay. Dilaw na munggo. Okay na din yan. Paan pa yung kung may kapayas, papaya sana. Pero kung wala, hindi wala. Wala tayong magawa. Sarado dito. Yung isa dito wala na din, oh. Yung tindahan ng gulay. Dito tayo kay nanay.
Good morning.
Ha?
Good morning. <laughs>
Good morning, sir. Ano kayo, sir?
Ano na yun?
Ah, baby.
Oo, grabe init, abi.
<laughs> Grabe, init wala. Ano po, sir?
Pira ka na yung saging mo, ha?
50 yung kilo.
Dapat ng duwang. Ah, sige.
Di lang.
Nara, sige, sige, be. Namit na. 500 na may kambyo ka, oh.
Oo.
Sige, bu.
Nagidat ang turan ka.
Be, teka, kilo, abi ng tatlo. Kung may isa ka kilo, tanan ran.
Paabang ko lang ang isa.
<laughs> Wala nang ano.
52, sir.
Ah?
52.
Okay ah. Plus ka dyan?
Oo. Oo. 72 eh.
Oo. Ay, kat ka pa, ay, ay.
Yan may kapayas dyan. Galing kang ano parang sir.
Uyos doon, no?
Kang Berde.
<laughs>
Why? Ginaw at kapayas. 72 tanan, sir.
Oo.
Kapoy, sir, ikaw?
Ah? Ay, hindi lang. May na. Gintawan ako kapakas ko tos barasa na. Kung ko parisan ko dala ka dayaw. <laughs> Kita mo. <laughs> Para hindi nakakahiya. Nanay. Oh, di ba? May pusit tayo, may gulay. Grabe, no? Gulay na gulay eh. Umabot ng 200. 90 doon sa kabila. Oh, may suha. Ano ba yan? Yung kalamansi. Yan, sandali lang po mga busing nga, napahaba na naman. Yan, tara na. Nay, thank you na ya. Alas Ilonggo, shout out. Yan, balay nyo. Bahay ni Alas. <clears throat> Alas Ilonggo.
Doon tayo magpapagasolina at magpapahangin na lang sa kabila, sa highway. Para isa na lang. Para bukas, kahit na madaling araw ako alis, di ba? Full tank yung pa natin, yung motor. Gusto ko umalis bukas ng madilim pa. <laughs> Para doon sa bundok, doon na tayo sa sikatan ng araw, tapos didiretso tayo ng Barotac Viejo, pauwi Banate, dadaan tayo kay Darwin. Nanganak daw yung rabbit eh. Nung nakaraang linggo pa, di ba, nung pumunta ako doon sa pan, hindi ako nakadaan sa kanya dahil may isda akong dala. Kinabukasan, no, nagchat sa akin si Darwin na nanganak daw yung rabbit. Ala, sabi ko, kahapon sabi ko, andyan ako, pero hindi na ako nakadaan kasi may isda akong dala. <laughs> Yan. Traffic na naman. Gulay, pusit, pusit, gulay. Nakalabas na sasakyan ni Kuya. O, di ba? Magpapagasolina lang ako at magpapahangin dito. Tapos uwi na. Daily life ng motovlogger. <laughs> Sandali po ah. Yan. Sandali lang po ah. Ayan, nakapagpagasolina na ako. Let's go, uwi na tayo. Uwi na at magluto na. <laughs> At mag-continue ng mga piniplay. Natapos ko na kasi sa mga bago na namang mag-upload ngayon yung ipi-play ko. Ayan. Uy, grabe init ah. Grabe pa yung alinsangan na sa helmet ko ah. Naramdam na kagad. Pero pag tumatakbo yung motor, wala naman. Okay lang maginaw yung hangin. Pero pag nakatigil, papawisan ka talaga. Ayan, dito na tayo. Maraming salamat ulit mga busing. Full! Hindi, go, go ah.
Iniwan ko lang na nakabukas yung TV, oh. Yan, oh. Luto muna ako mga bossing ha. At hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Love you all. Ayan oh. So motovlogger tayo kaya at motovlog yung kadalasan na makuha nyo na, no. Pero bukas sa kuan tayo sa bundok, okay? Shout out sa inyong lahat. May kuan ako, may i-upload ako ngayong Sabado, no, na mga shout out ng kunti, yung magpapa-shout out, okay? So kita-kits na lang sa susunod na mga video mga bossing, okay? Good morning, love you all. Bye-bye.